Nakaranas na po ba kayo ng tanghaling tapat po ay bigla nyo na lamang hindi maigalaw ang iyong katawan? Dahil po pala, nung natulog ako yung time na yun ay ang aking paa ay nakaharap po sa pintuan. At ang kasabihan na yan po ay bawal po pala. Hindi po dapat natin tinatapat ang ating dalawang paa sa pintuan. At nung naranasan ko po yan na binangungot po ako ay marami pong tao sa paligid, maingay po at tanghaling tapat po. Gusto ko pong igalaw ang aking katawan at nagsa-sign of the cross po ako. Nakikita ko po ang sarili ko pero hindi ko po maigalaw. At nakita ko na po ang aking kalahating katawan na humi- humiwalay na po at nakaupo. Pero yung mula sa baba ay nakahiga pa po. At ang ginawa ko po ay pinilit ko pagdikitin ang aking mga ano, daliri sa talampakan po. Kaya yun po ay nagising ako at bumangon na gulat na gulat at nakakatakot po. Kaya ganyan po ang gawin ninyo once na binangungot po kayo at huwag po kayong mahihiga ng nakaharap sa pintuan po. Salamat po.